Lawa ng mga mangkukulam, matatagpuan sa gitna ng makahoy na gubat ng Boldu-Creteasca, bansang Romania. Sa araw binibisita ng ilang mga taga roon, pero sa gabi, ito ay lugar ng mga manggagaway. Binabantayan ng isang engkanto, tahanan ng mga espiritu, ng taong pugot ang ulo at umiiyak na sanggol. Ang tubig sa mahiwagang lawa ay walang pinagmumulang talon o pinanggagalingang balon. Pero hindi natutuyo sa tag-init at hindi rin umaapaw sa tag-ulan. Magugulat ka sa malalaman mo na ayon sa mga taga roon, ang lawa ay isang buhay na nilalang. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Bihira lamang ang mga nakaririnig sa mahiwagang lawa ng mangkukulam. Mga sampung kilometro ang layo nito sa kapital na Bucharest. Marahil dahil sa hindi kinukwento ng mga taga roon o yung mga nakararating ay nawawala sa sarili. Bukod sa mapunong kahoy ang makikita doon, nag-iingat sila dahil baka may mangkukulam na makasalubong. Lalo na sa panahon ng summer solstice, buwan ng Hunyo, kung saan mas mahaba ang oras ng araw. Panahon na pinupugara ng mga mangkukulam ang lawa upang magsagawa ng kanilang mga ritual. Tila ba ang lawa ay nagbibigay sa kanila ng supernatural strength? Marami ang nagsasabi na sa gabi makikita ang isang engkanto na nagngangalang Sanziana na umaligid na para bang may binabantayan. Bagamat maliit lang ang katawan ng tubig, natatakot sumulong sa gitna ang mga taga roon kaya walang nakaalam kung gaano ito kalalim. Ayon sa mga kwento, sa gabi ng solstice, wala itong ilalim. Kung maglalakad ang isa sa paligid, mapapansin na wala kahit anong hayop ang umiinom sa lawa. At marami ang nagtataka kung bakit. Siguro madumi lang talaga ang tubig sa lawa.
Kaya sa unang pagkakataon, tinesting ito ng isang miyembro ng Paranormal Investigations at kumuha ng sample at sinukat ang P H level ng lawa kung may lason o wala. At ang resulta ay ikinagulat ng marami dahil sinabi nito na napakalinis ng tubig at maaaring inumin. Marami lang dahon at algae sa ibabaw, kaya mukhang marumi, pero napakalinis. Kung ganun, bakit ayaw itong inuman ng hayop? Patunay na may ibang puwersa sa lawa kung bakit hindi ito iniinuman. Kababalaghang pinalala dahil may nagpapakita doong taong pugot ang ulo. Sa paglalakad ng miyembro papunta sa gitna ng kagubatan, tila wala itong haharaping problema na matagpuan ng lawa. Pero makalipas ang ilang oras ng paghahanap, ang akalang daan papunta sa tubig ay tila nawala. Nagpaikot-ikot ito sa gilid ng gubat, pabalik-balik sa dati nang pinagdaanan. Inabot na ng gabi bago nito matunton ang lawa. Marami ang naniniwala na ang nangyari sa lalaki ay isang kababalaghang gawa ng mga espiritu o ng engkantong si Sanziana na nagbabantay sa gubat upang hindi magambala ang anumang nandoon. Isa ito sa mga pangyayari na mas lalong tumakot sa mga nagnanais na pumunta doon. Sigurado na kung totoo ang mga kwento hinggil sa lugar, mayroon itong dahilan. Dahilang bihira lamang ang nakaalam. Pagpasok ng mga taong nineteen seventies, nasaksihan sa Romania ang higpit ng komunismong pamahalaan sa ilalim ni Nicolae Ceausescu, isa sa pinakabrutal na komunista sa Europa. Sa kanyang pamumuno, pinagbawal nito ang paggamit ng contraception at abortion, ang Romanian Decree seven seven zero. At ang mga babaeng lalabag sa batas ay papatawan ng mabigat na parusa. Pero ang tanong ng mga taga roon noong ipinatupad ang batas ay papaano kung ayaw mag-anak ng isa? At ang nakagigimbal na sagot, ayon sa Daily Mail, na mula noong ipinagbawal ni Ceausescu ang contraception at abortion sa Romania, dalawampu't dalawang milyong kababaihan ang lihim na nagpalaglag. Upang hindi mahuli ang mga babae, nagpalaglag ang mga ito sa lugar na walang tao, liblib na lugar at bihira ang pumupunta. Ano pa ang lugar na walang tao, liblib at kinatatakutang puntahan? Walang iba, kung hindi ang gubat ng Boldu-Creteasca. Isa sa mga babae na napilitang magpalaglag ng sanggol sa gubat ay nagngangalang Sanziana. Marahil ito ang engkanto na nagbabantay sa lawa at ang mga iyak na naririnig ay ang iyak ng mga sanggol na hindi nabigyan ng pagkakataong mabuhay sa mundo.
Sa kalagitnaan ng nineteen seventies, kasagsagan ng komunismo sa Europa, halos sumasabay ang pagpapaunlad ni Ceausescu sa Romania. Kasama sa plano ay ang industrialization ng kapital nitong Bucharest. Upang mapalawak ang mga pagawaan doon, nais ng gobyerno na sakupin ang ibabang bahagi ng gubat ng Boldu-Creteasca at patayuan ng mga pabrika. Plano na siguradong hindi papaltos. Iyon ang akala nila. Matapos ang plano, isang nakagigimbal na pangyayari ang naganap na ngayon ay mababasa sa kasaysayan ng Romania. Ang ulat ng Semantic Scholar na naganap noong taong nineteen seventy-seven, ang isa sa pinakamalubhang lindol sa buong mundo, ang lindol ng Romania. Sobra sa labing isang libo ang namatay, halos tatlumpu't tatlong libong mga gusali ang nawasak. Ayon sa World Bank, ang mga nawasak ay nagkakahalaga ng dalawang bilyong dolyares, gastos na nakapatong sa pamahalaan ni Ceausescu. Pero dahil sa naganap, nahinto ang industrialization. Marami ang nagsasabi na dahil sa gusto ng pamahalaan na sakupin ang ibabang bahagi ng Boldu-Creteasca, nagalit ang nagbabantay ng lawa. Saan nagsimula ang kasaysayan ng sumpa? Matapos ang malubhang lindol, kumalat ang mga balita na may sumpang daladala ang mahiwagang lawa ng mga mangkukulam. Napagkaisahan ng munisipyo na tambakan ng lawa upang mawala ang anumang kababalaghan, kung mayroon man. Sinabi sa The Purinthos na matapos ang lindol noong taong nineteen seventy-seven, para tanggalin ang sinasabing sumpa sa lawa, nagpadala ang munisipyo ng ilang truck para tambakan ang tubig. Pero nagulat ang lahat nang ilang linggo lamang ang nakalilipas. Ayon sa ulat, biglang nawala yung mga tinambak. Mula noon, hindi lamang ingay ang naririnig, hindi lamang kakaiba ang nararamdaman. Nakakakita rin sila ng mga ilaw sa gubat, nagkakabagyo, pero dun lang sa lawa. Ang hinala ng marami ay lumabas na ang tunay na galit ng kung anuman ang naninirahan doon. Isang matinding babala na huwag muling gagambalain ang tahimik na lawa.
Ang tanong kung ano ang talagang pinagmula ng kababalaghan doon at ano ang simula ng mga kakaibang pangyayari ay masasagot lamang kung babalik ilang daan taon na ang nakararaan, mga taong fourteen hundreds. Ang pagkamatay ni Vlad Tepes the Impaler, ang tunay na Count Dracula, hari ng Wallachia na ngayon ay Romania. Ang sabi ng history na ang pagkamatay ng mabagsik na pinuno ay nababalot sa misteryo. Walang nakatala sa kasaysayan kung paano ito pinaslang, sino ang pumatay at saan nilibing ang bangkay. Ang laman lamang ng mga libro ay kung gaano ito kabagsik, pinupugutan ng ulo at iniinom ang dugo ng kanyang mga kalaban. Inulat sa medium na ang bangkay ni Dracul ay nasa monasteryo ng Comana, ilang kilometro ang layo mula sa Bucharest. Pero ang bangkay ay walang ulo. Ayon sa alamat, ang hari ay nagtago sa gubat ng Boldu-Creteasca at nung natagpuan ng mga Ottomans ay pinaslang at pinugutan ng ulo. At ang ulo ay tinapon sa lawa. Kung totoo ang kwento, marahil ang nagpapakitang tao na walang ulo sa lawa ay walang iba kung hindi si Vlad. At ito ang tunay na dahilan kung bakit pinupugaran ito ng mga mangkukulam upang makatamo ng kakaibang kapangyarihan at palakasin ang kanilang mga gayuma. Sa YouTube ni Amy Script, pinuntahan nito ang lugar at gumamit ng E V P Supernatural Recorder upang mahagip kung mayroon mang mga espiritu na umaaligid. Sa simula pa lang ay nakakaramdam na ang babae ng mga kakaibang ingay na hindi maipaliwanag.
On how to find its location and get here. What is that?
At noong nakarating sa lawa gamit ang kanyang E V P, sinubukan itong kausapin ng espiritu ni Vlad the Impaler.
Vlad, are you here? Vlad Dracul, did you die here?
Sa mga komento, mayroon nagsasabi na maririnig ang ilang boses. Pero ayon sa iba, baka raw radio frequency lang ang nahahagip ng babae. Pero bakit tila sumasagot ang mga boses sa kanyang tanong? Ano't ano pa man ang katotohanan, makapal ang nakabalot na hiwaga sa lawa ng mga mangkukulam. At siguro, ang kakaibang nararamdaman doon ng mga pumupunta ay psychological lamang, dala-dala ng malikot na pag-iisip. Sa kasalukuyan, ilang mga investigador ang pumupunta doon upang mabigyang liwanag ang mga nagaganap. Mga pangyayari na marahil ay mananatiling hiwaga ng lawa ng mga mangkukulam.
Anong aral ang mapupulot dito? Ang mga kababalaghan sa lawa ay nauugnay sa mga masasamang nangyari sa Romania. Ang marahas na pagkamatay ni Vlad, ang masahol na lindol, pati ang komunismo ay nauungkat dahil sa lawa. Ibig sabihin, malalim talaga ang epekto ng kasamaan sa isipan ng tao na kahit ilang daang taon pa ang nakararaan ay nakatatak sa kanilang puso. Kaya ang mainam ay gumawa ng kabutihan at umiwas sa kasamaan kung nais natin ay mamuhay na may peace of mind. Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ng iyong pangunawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ang susi sa tunay na kalayaan.